Hindi kaya talaga.
Lah, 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 lah.
Hindi kaya talaga yun.
Ha?
Naubos yung ano namin.
Dak!
Naubos yung
Dak!
Ha?
Sayang yung tulong na ibinigay namin sa'yo.
Ikaw na, Dak.
Anong tulong sinabi niyo?
Naunahin mong pamilya ba?
Kulat tayo, kulat tayo.
Ha?
Tagal, kulat tayo.
Kung saan taong ka?
Lah, lah.
Parang pinaliwala mo yung pinagsamahan natin ba?
Dax, may pinagsama pala kayo, Dax.
Grabe. Dax.
Dak!
Ay! Ay! Pabuto na po, oy. Yatay.
Patayin niyo!
Isa ritong ano, oh, oh.
Amo! Dax!
Ay, pagkupiyasa.
Nauna ba?
Bata.
Ba't kayo tumakbo? Hindi ako kaya! Ha?
Bago ka na, Dax.
Ano?
Magbago ka na.
Bago! Di na!
Kaya yung laki ng katawan mo, Dax.
Huwag kang magpadala kay Nanalos.
Lah.
Tangin na nyo mga vlogger!
Huwag kayong magpadala kay Nanalos.
Ano? Bata! 24! Babasagin ko yung bungo mo. Bungo ninyo. Ano?
Magbago na kayo.
Ano ba yan? Hindi naman natin kaya yun.
Ano? Maduwag!
Tayo yung pinagsamahan natin.
Huwag kang magpadala kay Nanalos.
Oh, di ba? Saya naman pag nagsamahan nyo.
Tangin na mo bata!
Turing pa kitang parang ama dati.
Kita mo. Magkonsensya ka naman, Dax.
Animal kayo!
Mga ina... Tinuring kanyang ama.
Pag magaling! Ah!
Lah. Tindi, oy.
Magbago ka na, Commander Dax.
Di na!
Isa rin tong alipores, oh.
Huwag kang magpadala kay Nanalos.
Ano magbabago? Kalokohan yun!
Tutulungan namin, Dax.
Paminaw ba?
Kalokohan yun, magbabago!
Uy! Lah!
May utos daw.
Tos daw, Mandelos.
Ano kaya yun?
La, la, la.
Ito, ito, ito. Lah. Talagang.
Dax, patayin mo yan! Lah!
Oy, oy!
Commander Luz.
May iutos daw.
Ha?
May iutos. Ano kaya yung mga plano na naman yan?
Dan. Dili, dili. Kape no?
Grabe. Ng tagiliran ko.
Gabi.
Gabi.
Gabi ba?
Anong gabi?
May mga kanan ba?
Gabi.
Tunay ba? May mga kanan?
Si Ligaya, wala pa? Wala pa sila?
Wala pa nga.
Ligaya at si Jackie?
Saan na kayo yun?
Mas mabuti siguro.
Uy! La! Si boses ni Ligaya yun.
Ligaya, parang
Parang masarapan mo.
Dito kami, Ligaya.
Huwag kayo magkumpiyansa ha?
may ano, baka may ano yan.
Dito kayo, dito.
Ay mo kumpiyansa ha?
Baka may kasama yan. Baka hindi si Ligaya yan.
Tingnan, tingnan nyo.
Hindi na si Ligaya. Close na.
Baka si Los yan, nagpapanggap lang.
Kuya Idol.
Oh, bakit nanghina ka?
Kuya Idol.
Ano na? Sama ka?
Ano kayo?
Kuya Idol.
Oh.
Oh, ba't nanghina ka?
Dan, eh, comfort mo Dan.
Comfort mo si Ligaya dan. Ay, Dan! Sabihan mo.
Kuya Idol, si Jackie.
Anong nangyari kay
Huwag ka
Ay, nasan nga pala?
Jackie?
umiyak kaya.
Bakit si Jackie?
Anong nangyari?
Pumilit kasi siya sumama sa akin kanina. Nakuha ni Commander Luz.
Na.
Na, patay.
Ako, naloko na.
Tay,
Laka.
Ayun na nga, Kuya Idol.
Sumla. Nagtulog si Danilo kay
ay, oo nga pala, no.
Dan, Dan. Relax Dan.
patay.
Dan.
Dan, nahuli daw si Jackie, Dan.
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 Nahuli daw.
Relax lang.
La. Huwag kang, kalma lang.
Dan.
Kalma, kalma lang, kalma lang.
Huwag kang umiyak.
Patay. Ano naman? Patay.
Dan, Dan.
Lock.
Dan.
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 Ayo, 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 ayo.
Oh, Dan.
Dan, Dan.
Kalma lang.
Dan, Dan. Dan.
Nako, nagagalit na nga. Ito. Basta suko na guys siya, oh.
Wala, patay.
Uy!
May gusto kasi yan si ano.
Relax, relax. Grabe.
Grabe.
Maluwas pa ito.
Kaya namin, tulungan namin si Jackie. Dan.
Ito yan.
Grabe talaga. Parang hindi niya matanggap talaga na kuha na ulit ni, ano, Jackie.
Ano nangyari yun?
Nakuha ni Los si Jackie. Huwag kang mag-alala.
Hindi ko alam anong nangyari, Kuya Idol. Basta, sinabi na lang ni Jackie sa akin, videohan ko daw siya.
Hypnotize ka.
Hindi ko alam, basta. Nagulat na lang ako, naglakad naman ako malapit sa bahay. Kung saan niya dinala si Jackie.
Hypnotize pala siya.
Hindi ka napunta sa bahay ni ano? Ni Commander Luz?
Yung kubo nila.
Ah, kampo.
Hindi mo alam na nandun ka?
Hindi ko nga alam, basta sabi niya sa akin, videohan ko daw siya. Nagulat na lang ako
Naloko na,
Oh.
nung
ginamitan ka ng ano, no?
Ginamitan ka na naman ng Latin niya o orasyon niya.
Ano naman yung kamay? Amas Jackie ron.
Si Jackie. Anong kalagayan ni Jackie dun? Ang bihira naman oh. Hawak na natin yung alas.
Dan, dan.
Nakuha naman ulit.
Huwag kang padala sa ano mo dan.
bang gagawin ko.
Kuha rin natin yan.
Punta natin si Jackie.
Ano ba nangutang? Mo magkakutang sa imong kan.
Napatay na. Eh, tama na, tama na kuya. Kuya, tama na. Tama na yan.
Umiyak, umiyak na. Umiyak na.
Umiyak ka na niya.
Tulungan niyo naman si Jackie.
Umiyak. Talaga, kasalanan mo yan kasi ba't kayo
Kuya Dan, tama na yan.
naghiwalay sa amin?
No, umiyak na si Kuya Dave.
Ay, kasalanan pero kasalanan mo rin yan eh. Mulai kayo kanina.
Hindi ko, idol. Hindi ko namin alam kung saan kayo.
Tama na yan, kuya. Tama na yan. Tama na.
Naglakad lang kami ni Jackie papunta dito. Sabi ko pa nga, hintayin namin kayo. Si Jackie, sige kalayo sa akin habang nag-video ako. Dapat nandito na kami papunta. Bumalik pa kami kay gusto niya magkuha ng saging.
Na.
Umiyak.
Among-among gina sa ginga.
Kumain tayo ng ano? Kumain naman tayo ng kanin, tapos yung saging na naman.
May nakita kasi kami hinog doon sa daanan kanina.
Bye. Nasa island, nasa. Nasa ba?
Yun, huwag ka nang mangiyak.
Relax lang.
Eh, ano ka ba dan? Eh, nung nandito si Jackie, di mo sinabing may gusto ka sa kanya. Ngayon, ano ka?
Ah, kuya, relax lang, kuya.
Paano mo yan maano ngayon?
Wala, patay. Tama na, kuya, tama na.
Tama na, patay na lahat ng saging.
Tama na.
Tama na, tama na.
Ito na, oh, Jesus, nagwawala si ano.
Sabi mo.
Grabe, hindi niya matanggap na nakuha naman ulit ni Commander Lo si Jackie. Oh, oh, oh.
Wala, patay. Tama na, tama na, tama na.
Ano, Jesus, wala na tayo.
Kuya, kuya, kuya.
Dah. Oh.
Oh, tama na, tama na, tama na.
Dah. Talaga nagwawala eh.
Ganyan yan.
Oh.
Okay, idol.
Kaya mga kaidol, no.
Tara, saan tayo?
Talagang,
Galit talaga si Dangos ngayon.
Punta natin si Jackie.
mga kaidol, grabe. Pag magwawala to si Dangos.
O Janggoy, magpalipas ka muna ng galit mo.
Kuya nga.
Diyan.
Okay. Ikot na ako. Sana.
Tuba, tuba.
Oo.
Do.
Pinarin si Jackie.
Tara, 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 tara.
Sige, puntahan natin doon. Baka ano pang mangyari nun.
Huwag ka nang lalay.
Naku mga kaidol, hawak na naming alas ngayon.
Kuya.
Naku, nabawi ni Commander Luz. Sana hindi maibigay niya yung anting-anting.
Tara, tara na, tara na.
Tara na. Sige na. Mga kaidol, yan nga. Patindi ng patindi yung ano, mga kalaban namin. Yung iba, meron naman may kalakasan. Tapos, nakukuha naman nila yung si Jackie. Kaya, ang gagawin namin ito. Oh, kailangan pagplanuhan namin kung paano namin makukuha si Jackie.
Hindi mo ba kilala mga vlogger? Mga tarantado yun. Ano? Puro sinungaling mga yan.
Okay. Kaya natin natin.
Ano?
Commander Luz lang may karapatan magtanong sa akin yan.
Jackie! Alam mo na kayo ginanti ng Commander Luz? Ano? Ano ka? Ano ba tabahin? Gusto mong basagin yung bungo mo? Ah, gusto mong basagin mo ngayon? Hindi mo, Jackie! Huwag mo sabihin sa akin yan na magbagong buhay ka na.
Ako, paparusa.
Ako! Bagong buhay na ako noon. Pero wala nangyari sa akin. Kasi hindi ako tinulungan ng mga vlogger. Ah! Tandaan mo yung sinabi ko! Oh. Lahat ng mga tauhan namin, hindi makalabas dito ng buhay.
Grabe.
Ano?
Ito, Commander.
Tulungan niyo ako!
Sige, tawagin mo sa 44.
Tulungan niyo ako!
Saktan eh!
Sige!
Sabi ko di ba huwag saktan?
Luoya eh.
Tawagin mo idol mo!
Ang sama mo! Kaya Idol, tulungan mo sila ako. Nagmamakaawa ako. Gusto ko na magbagong buhay.
Bibigyan naman kitang magbagong buhay eh. Ang gusto ko lang yung agimat nasan mo binilagay.
Hindi pwede!
Saan? Kanino mo binigay? Kanino?
Hindi ko yun ibigay sa'yo! Ang sama-sama mo na! Ang sama mo na!
Huwag mo akong ginagalit, Jackie. Saan mo binigay?
Susupusin ka namin.
Binigay mo ba? O tinago mo? Bakit wala sa'yo? Bakit wala kang maibigay sa akin? Asan yung anting-anting? Bakit pa kailan ang gusto mo magbagong buhay? Kailangan ko yung anting-anting. Bigay mo sa akin. Nasaan?
Sige, magsalita ka na!
Hindi ko yun ibalik sa'yo!
Ha? Tawat! Asa ba?
Ang masama mo na!
Sama-sama ko na dahil pinapasama mo ko! Gusto mo saktan kita ngayon? Nasaan yung anting-anting? Nasaan?
Sinabi mo sa akin.
Sinusunod ko nga.
Sinabi ko na.
Tinago mo, magaling. Magaling. Kay Jackie. Tinago mo saan? Hindi magsalita.
Okay! Saan mo tinago? Ha? Ha? Ano? Saan? Ha?
Saan mo tinago? Saan mo tinago?
Team 44! Tulungan niyo ako!
Sige!
Saan mo nga tinago?
Wala, luoy kay ba?
Tawagin mo ng idol mo!
Tawagin mo yung mga vlogger.
Awa naman eh.
Lahat ng mga idol mo, tawagin mo!
Kung gusto nila pumunta sila rito, tulungan ka nila. Pero nasaan muna yung anting-anting?
Commander Luz!
Oy!
Kayo na naman!
Andito yung anting-anting.
Dala namin, dala namin.
Ay, yung idol mo!
Dala namin.
Putang ina! Magmakaawa ka sa kanila!
Yan yung mga vlogger, nandyan!
Ibaba yung baril ninyo.
Humingi ka ng tulong!
Yan na naman.
Ibigay niyo si Jackie sa amin. Ibibigay namin yung anting-anting.
Bigay namin yung
Gantay! Akin na!
Sige, bigay yung anting-anting.
Ano?
Yes.
Kakawalan namin. Gusto mo magbagong buhay.
Kaya huwag kayo magpaputok.
Uy, ito ha. Uy!
Wala yan, Jackie.
Pakawalan nyo.
Ito ha.
Dito yung anting oh. Ito.
Oh, wala kaming dalang baril ha.
Okay, lapit.
Oh, wala kaming dalang baril.
Ano ko yung baril ko?
Oh, ito yung anting-anting oh.
Bigay mo ang
Ito ha.
Wala kaming baril, wala kaming baril.
Bilang kabayaran ng kasalanan niya, papasukin ko na to.
Wag, wag naman, wag Commander Los.
Wag, wag, wag.
Wag, wag, wag. Wag, wag, wag. Nana! Tama na yan!
Tama na yan.
Makahayop kayo!
Commander Los.
Sabi Nana!
Robert, oh. Brad.
Kasama mo! Tulungan niyo to! Sama mo talaga, Nana!
Bigay mo ang anting-anting.
Dito yung anting-anting! Oh, nagtago yung baril ko.
Kalagan niyo muna yan, kalagan niyo muna yan.
Sige na yan.
Wala akong baril, oh, wala akong baril.
Sige, pag pinutukan niya yun.
Dax!
Hindi naman ito bibigay.
Bago ka na!
Ito ha?
Duwa kayo.
Kalagan niyo yan, kalagan niyo yan. Yung anting-anting eh.
Huwag niyo na akong isahan! Huwag niyo na akong isahan! Ibigay niyo ang anting-anting sa harapan ko. Akin na.
Eh, palitan tayo, palitan.
Kawalan niyo si Jackie muna, Commander Los.
Pakawalan niyo yan. Kalagan niyo yan.
Ilang beses niyo na akong isahan. Palitan na naman.
Kalagan, kalagan.
Kalagan mo, kalagan! Grabe, Nana.
Kalagan na yan.
Kasama ninyo.
Sige, makikiusap kami.
Na.
Makikiusap kami.
Kalagan niyo lang yan.
Dito na ang ano, anting-anting.
Hoy, tumabi ka, hindi ko makita si Jackie.
Jackie, dito ka!
Pag nahuli kita payat.
Takbo, takbo.
Takbo! Oh.
Sige!
Ano?
O, yung anting-anting.
Ito, anting-anting oh.
Anting-anting. Akin na.
Jackie! Akin na sabi.
Bigay, bigay, bigay! Bigay, bigay!
Bigay natin yung anting-anting.
Anting-anting, anting oh.
Ihagis, ihagis lang, ihagis.
Nana, magbago ka na, Nana!
Akin na!
Oh, ito oh. Anting-anting oh.
Yan yung gusto mo?
Akin na!
Ha? Baba niyo ng baril niyo.
Magbago na kayo.
Ako na, Brad. Yan o. Oh, anting-anting.
Alam mo, Commander Los, pareho tayong may anting-anting. Kaya hindi mo kami matatakot dyan sa ano mo, sa baril mo. Yung ano na lang natin. Yung ano na lang natin, Commander Los. Yung
Tado, hindi to! Hindi to!
Brad, Brad. Takbo, Brad.
Dito ka, dito.
Dito.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Huwag kang lalapit.
Babaliin ko to.
Huwag kang lalapit.
Babaliin ko to.
Akin na!
Huwag, Commander, baka mabali yan.
Los. Babaliin ko to. Los, dito na, Los. Di ba wala kang asawa? Pag magbago ka, bigyan ka namin ng asawa. Ano?
Ulan!
Totoo yan.
Totoo yan.
Puros tarantado pa lang itong mga tao na to.
Buwang pala eh.
Bibigyan ka namin ng asawa.
Ano ako? Nagmamakaawa sa lalaki? Ha?
Si Tanggos 20, walang asawa yon.
Oh, si Tangos.
Wow! <laughs> Astaghfirullah!
Oh.
Ya Allah, astaghfirullah!
Takurla.
Ha?
Oh, ito. Oh.
Ya Rabbi, dahilik ha, dahiwan.
Pag nagpapaputok ka, babaliin ko to.
Sige.
Oh, alam namin yung kahinaan mo sa anting-anting.
Oh.
Pinatingin namin sa matanda. Kahit hindi
<laughs>
Ano, Commander? May pagtingin ka ba kay Danggos?
mo sabihin.
Animal!
Ha?
Ano?
Putang ina! <laughs> Animal pala itong mga vlogger na to eh.
Alam namin
Yo, di ba?
yung kahinaan ng ano.
Takot kayo nito. Anting-anting, baka baliin ko, ano?
Bigay mo sa akin yan.
Sige, subukan mong bilhin 44.
Huwag na tayong maglaro, 44.
Ha?
Bakit? Hindi ko kailangan ng mga lalaki!
O, ito na lang, usapan. Usapan natin.
Oo. Ito yun.
Bigyan mo kami ng 50,000. Bigyan namin itong anting-anting.
Kana.
Oh, baliktarin natin yung ano.
Oh, yung nangyari
<laughs> Sige.
Nasabi ko na nga ba eh.
nung nakaraan, sige.
Oh, sige.
Talagang gunggong tong mga to eh.
<laughs> Oh, gunggong na gunggong.
Pag nagpaputok ka, patay itong anting-anting.
Oh, wala, oh, wala.
Huwag kang magpaputok.
Di ba? Importante sa inyo to.
Sabi ko sa'yo kanina, huwag mong pakawalan muna.
Ah, di ba? Oh, ngayon.
Ano? Naisahan naman tayo ng mga loko yan.
Oh.
Alam mo, Commander Los, kung matalino man ang matching, ay isang din.
Oh, di ba? Ano yan? Paano yan? Importante sa inyo to. Oh, sino yung...
Akin na, bato mo sa akin yan.
Oh. Ha?
Binigay ko na si Jackie.
Oh, 50,000 muna.
Matuto kang tumupad sa usapan.
Oh.
Bakit ka manghihingi ng 50,000?
Money down.
Binigay ko na nga si Jackie.
Money down. Come to Papa.
Ngayon, baliktad na naman ang sitwasyon.
Oh. Oh, dara, anting-anting, oh.
Talagang nakakaloka ito.
<laughs> Come to Papa. Come on.
Paano ba yan? Eh, nagtiwala pa ako agad.
Ano na, Commander Los? Come on.
Ano?
Ni.
Hindi natin pwede sa
Ano ako,
Money.
subukan, baka mabali ang anting-anting mo.
aso? Ha?
Oh, babaliin ko to.
Paano yan?
Sige.
Oh, sige ka, sige ka.
Oh.
Oh, sige ka, sige ka.
Hanggang dyan ka lang.
Oh, sige, pag try mo
Sige, babaliin ko to.
Wag!
magpaputok.
Wag, Commander!
Oh, sige. Ano?
Try mo magpaputok.
Ano?
Wag, Commander!
Ha?
Akin na yan.
Ha?
Akin na yan.
Ah!
Wag mong paputukan!
Ay, naku, nakatakot naman si Commander Los.
Baka mabali ang ano, anting-anting mo.
Oo, nga eh.
Nakatakot si Commander Los.
Yan na nga eh.
Ano?
Oo.
Nga talaga kayo.
Ha?
Babaliin namin yan.
Wag mong paputukan
Oh.
Eh, Brad, babaliin mo, Brad.
sila.
1,000 muna. Down payment, 25,000.
<laughs> Binigyan mo nga ako ng peking pera. Ngayon manghihingi ng 50,000? Ikaw naman pala yung mukhang pera eh.
Oh, balik ko. Ako na nga yung mag, ano, hingi sa inyo. Okay.
Ano, Commander?
Hindi, magbago na kayo. Magbago na lang kayo.
Hindi na.
Los.
Bakit ako magbabago? Para saan?
Siyempre. Ha?
Para saan?
Para sa pagbabagong buhay nga.
Kaya ba ayaw mong ibigay yan ang anting-anting ko?
Siyempre. Ano?
Akin na yan, 44. Dahil mong dada eh.
Sige.
Gusto namin, ikaw naman makikiusap sa amin.
Oh.
Palagi na lang kami. Baliin mo yan, Brad.
Ha?
Baliin mo yan.
Paano ba yan, Commander?
Oh.
Alam nyo yan. Alam nyo mahalaga sa akin yan.
Ano sa inyo, no?
Ano yan?
Hindi natin pwedeng paputukan yan. Baka mabali yung ano.
Babalik ko talaga to.
Oh, tingnan natin yung ano nyo, katapangan nyo.
Sige na. 20,000.
Wala kaming pera!
Down payment.
Sige.
Down payment, 25,000.
Wala kaming pera!
Hindi na may problema yon.
Gago ka ba?
Ikaw kasi, nagtiwala ka kagad ng mga loko na yan.
Oh.
Oh, nagsisihan na.
Ngayon, sino sa atin yung bobo?
Tingnan mo, nagsisihan na kayo.
Oh.
Oh. Ngayon, nangangatog na kayo sa takot.
Ano?
Oh. Ano, Brad? Balian mo na, Brad.
Oh.
Pag hindi bigay niya yung 20,000.
Sige.